Hello guys! Welcome ulit sa aming vlog. Ngayon ay papunta kami sa Angat. Pupunta kami sa Pugpog Biker Highlands. Kainan yun. Ngayon kasi ay sineselebrate namin ni Mrs. yung anniversary namin. Anniversary namin nung mag-boyfriend at girlfriend pa lang kami. Dito kami dumaan ngayon pa Santa Rita. Hindi ko kabisado yung daan dito. Pero nakita ko sa Google Map, dire-diretso lang naman. Sana wag kaming ulanin. Parokya ng Santa Rita. Yuhuu! Ay, <laughs> parang bata. First time kong madaan dito ng nakamotor. Roca Village. Dito yun, oh. Kakanan tayo. Hindi ko nakabisado yung daan. Hindi ko na alam. Baka na mali, lumagpas tayo eh.
Oh no!
Ang hina ng data ah. Ma-under pa ba yung ating recording? Wala pa din. Oh. Lumagpas tayo. Pagpunta natin dito, tapos dito sa bypass road, dire-diretso na.
Kaya matrace ko.
Open mo na lang, marami ka bang baterya?
85 mo na lang.
Sige. Lumagpas kami guys eh. Hindi kasi kami naka-maps. Ganda ng bukid oh. Ito na yata yun. Kakaliwa tayo. Oops. Bulihan. Ang daming truck dito, no?
Dito? Kakanan kami guys. Marami ng ano dito, tao. Mabagal lang dapat. Nakaka-enjoy talaga mag-rides guys, no? Nakakawala ng pagod. Lalo na siguro kapag yung mga magagandang tanawin yung mga dadaanan mo. Hindi pa namin matuloy yung plano namin sa San Rafael eh. Kasi maganda yung lugar. Hindi siya sulit kung saglit lang. Etong ride na to eh, date lang naman to namin ng asawa ko. Pagkakain namin doon, uwi lang din kami. What happened, Lolo? Hindi uso mag-helmet dito ah. Yan no, wala silang helmet. Pero mga taga dito lang din siguro yung mga yun. Haba pala nito no. Uy, welcome to Pandi! Nasa Pandi na pala tayo guys. From Malolos. Nakarating na tayo sa Pandi. Yung kalsada dito guys, taas baba. <laughs> Ang saya. Disenyo Pandi.
Dinadayo yan ng mga nagpapakasal.
Ano ba yan?
Bilihan ng mga gown.
Oh yun, nakahubad pa oh. <laughs> Hindi masyadong mahigpit dito. Pero syempre kami guys eh, mas pipiliin na namin yung dun ka sa safe. Kasi hindi mo naman masasabi yung disgrasya, diba, kung kailan ka madidisgrasya. Tsaka bago tayo mag-rides, magdadasal tayo guys. Hingi tayo ng guidance kay Lord. Gabayan tayo sa ano, diba, sa biyahe natin. Siyempre pagdadasal din natin yung mga kasalubong natin, mga kasabay natin sa kalsada. Asan na ba tayo? Yun o, yung mga ganun guys. Asan na kaya tayo?
Wait lang.
Bakit?
May diretso ba?
Tingin?
Balik, balik. Dito, pag ganun dapat tayo.
Babalik ako? Tingin nga.
Hindi tayo galing kanina, may Pandi, di ba? Kakaliwa pa ulit tayo. Huwag mo munang alisin dyan para hindi tayo maligaw. Thank you. Thank you kay Kuya. Pinaunat niya tayo. Parokya ng Santo Cristo, Pandi, Bulacan. Barangay Pinagkwartelan. Come again. Magpa 5:30 na. Isang oras na yata tayo nagbabiyahe. Lumina Pandi. Welcome to Siling Matanda. Ang dami na nating napupuntahan, guys. Alam niyo ba dati nung di pa kami kinakasal ni Mrs., nung magjowa pa lang kami, hindi kami makalayo hanggang Guiguinto lang yung mga ano namin, rides namin kasi e-bike lang yung gamit namin nun. Yung two wheels na e-bike. Yun dati yung sasakyan ko pa lang noon. <clears throat> Maraming salamat po, Bayan ng Kasaysayan. Parang maganda siguro be ano no. Puntahan muna natin lahat ng bayan sa Bulacan. Ilan ba ang bayan dito sa Bulacan? Welcome Santa Cruz, mabuhay. Hindi pa ba tayo lumalagpas?
Hindi pa.
Ah, may lilikuan pa tayo.
Pagkain.
Dito na yon. Kakanan.
Picture.
Sorry guys kung madilim na yung kuha ko. Hindi ko naayos yung settings eh. Saang lugar yon? Kaliwa kanan.
Parang left side.
Saan na kaya yon? Ang dilim na. Pasensya na guys. Madilim na yung dinadaanan natin. Ito yata. Ito ba yun?
Ayun na siya.
Ito na kami guys. Dito pala. <laughs> Ito lang tayo.
Hindi naman ako ready ng pampang.
Oh.
Wala, lobat.
Uh-oh.
Dito na kami. Daming tao.
Parang iba yan dun sa kanina. Sa grilled.
Let's go. Yung maps mo pakibukas na. Alis na kami guys. Pauwi na. Ganda dito guys kapag umaga siguro. May magandang view dito eh. Thank you po. Ang dilim na dito. Buti may ilaw kami oh. Uhu. Ang sarap ng mga pagkain nila doon guys. Mas maganda siguro pumunta talaga doon ng maliwanag pa. Kasi para din siyang view deck, meron dong lugar na makikita mo yung mga bundok-bundok. Ayun guys, masusubukan din natin yung action cam kapag gabi. Sana maganda siya at hindi naman sobrang dilim. Nagdadalawang isip pa ako kung i-record ko ba tong biyahe namin pa uwi. Eh sabi ni Mrs., i-record ko na din for safety. Hindi lang ako sure ngayon kung maayos ba yung kuha. Ano be?
Malapit na yung kaliwa.
Eto ba?
Ayan, dun.
Hindi ko na video yung pagkain namin kanina. Ita timelapse ko sana kaso eh naiilang ako eh. Ang daming tao. Nag-enjoy naman kami guys sa rides namin ngayon. Parang gusto kong bumalik ulit dun. Pero umaga na para masulit yung ano, yung view. Na ano to? Dito tayo dadaan. Bilis, bilis. Nagpasigsag-sigsag. Dito ba?
Oo.
Hindi mo sinabi eh. Dito, dito. Saan?
May kakaliwa.
Kaliwa?
Oo.
Dito?
Oo.
May procession pala eh. Ay, may mga dancers oh.
Dito.
Malayo pa?
Ayun.
Ay, okay. Guys, na traffic kami. Parang tatlong linya na yung papunta dito eh. Tapos tayo dun, isa lang. Iba kami ng daan pa uwi guys. Dito kami sa Plaridel.
Oo, mga barber shop.
Eh, ang laki ng kabayo. <laughs> May mga doggy na naman oh. Santissima Trinidad. Kabyawan.
<laughs> Pag hindi mo nakita yan, magugulat ka. Salamat sa mga nanood. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. See you on our next vlog.
Ay, gag.